Yo mga idol, papasok ng trabaho. Flat agad. Tatakbo na tayo mga idol. May pasok pa tayo. Alas 6 na, alas 8 ang pasok. Yo mga idol, na-flat ulit tayo. Flat ulit tayo mga idol. Iwanan na lang natin to sa kuwan, sa dorm. Commute na lang tayo papasok. Pinasaka na ulit. Yun, imbis na mabad trip o magalit. Wala, no choice talaga. Tanggapin na lang. Nandito na tayo sa Batangas. Flat na ulit tayo. Titingin na tayo dito ng gulong. Titingin na tayo dito ng gulong. Yung unang pinuntahan natin vulcanizing, wala din available na gulong. Pati yung pangalawa. Dito, titingin tayo. Malapit na tayo sa trabaho. Doon na lang, mga 3 kilometers away na lang. Wala, hindi talaga kaya ng gulong. Yo mga idol, alam nyo ba, first day natin sa trabaho sa Mitsubishi. Ayun lang, minalas tayo, naplatan tayo, papasok pa lang. E di imbis na magmukmok, mga barina, wala. No choice, tanggapin na lang. Ganun talaga. Makakapagpalit pa ata ng wala sa oras parehas gulong. Sana merong gulong. Bagsak na bagsak na ulit oh. Down na down siya. Walang gulong. Mamaya, hanap muna tayong gulong. Pasok muna tayo. Uwi muna tayo. Yo, pre. Sakay na tayo ng jeep. Iniiwan muna natin yung motor natin sa shop. Mamaya, gawa tayo ng paraan maghanap ng gulong. Kasi walang gulong. Ang hirap pag-commute mga idol. Pe-prepare muna tayo din habol tayo sa first day natin sa Mitsubishi. Para ako magkukuha na luluwas ng Maynila. Anong raming dala? Woo! Bihis na tayo, diretso na tayo nito. Medyo late na tayo. Yun, ganun talaga ang life. Sarap pala mag-commute. Yo, nandito na ang ahente na si Ogalats. Driver ng konduktor, yung mga konduktor.
Yo mga idol, punta daw agad sa Shakey's eh. AyosDin. Dahil first day ko, dito ako magpapakain sa Shakey's. Gusto ko silang i-welcome. Alam nyo ba mga Tagalog, habang nasa trabaho tayo, yung tinulungan natin dati na naubusan ng gasolina ng 10 oras ng gabi, yun yung tumutulong sa atin ngayon para maghanap ng bagong gulong at dalhin sa shop. Biruin nyo yun, talagang napakabait ng Panginoon. Yung tinulungan natin dati, siya naman yung tutulong sa atin ngayon. Talagang kahit may pasok ka dyan sa BSU, talagang hindi ka nagdalawang isip para tulungan ako. Maraming salamat sa iyo. Sana marami ka pang matulungan. Yon, pauwi na tayo dahil mag-o-open tayo ng account. So dadaanan muna natin yung motor natin. Kita kits. 'Di ba? Imbis tayo magalit, masira ang buong araw, isipin na lang natin na napakaliit lang ng problema na yon kumpara sa talagang may mabibigat na problema. Kaya piliin natin maging masaya at maging positive para ayos din.